Good morning po mga ka-troopers.
Welcome to our channel.
Shoutout po muna kay Ivan Ho ng Pasig, kay Ramir Silvestre, kay Eric Cruz, kay Gayan Abraham, kay Jose Salin, kay Cecil Lumbre, kay Peter Kimbo, kay Yoso Gensola, at kay Anastasio Protasio sa patuloy na pagsuporta nyo at pagtitiwala sa RRcoinTroopers. Ang kailangan po namin ay ang 1 sentimo na Philippine Series 1967 to 74. Ang komposisyon nito ay aluminum, magnesium na may weight na 0.5 grams. At ang diameter ay 15.25 mm. At ang thickness ay 1.337 mm. At ang obverse naman nito ay si Lapu-Lapu at ang reverse ay ang coat of arms. Isang piraso lang po sa 1974 proof. At ito po ay babayaran ng 200 ang isa. At ang isa pa po ay ang 1 sentimo rin na ABL series naman. Ang komposisyon nito ay aluminum magnesium din, 1975 to 82. Ang weight nito ay 1.2 grams na may diameter na 19 mm. At ang thickness nito ay 2.4 mm. May shape na square with rounded corner. At ang obverse naman nito ay si Lapu-Lapu rin. At ang reverse ay Central Bank. Para sa original seal na 1975 to 1978 po. Isang piraso lang po na 1977 FM proof. Para sa simplified seal. At isang piraso lang din po sa 1981 na FM proof. O yan po yung mga kailangan, no? At ito po ay babayaran sa 1977 na Brilliant Uncirculated, ito po ay babayaran ng 200 ang isa. Para naman po sa 1981 na FM proof, babayaran po ng 300 na isa.
At ang isa pa po ay ang 1 sentimo rin na Flora and Fauna, 1983 to 1993 naman po ito. Ang composition nito ay aluminum. At ang weight ay 0.7 grams. At ang diameter ay 15.5 mm. At ang obverse nito ay lapu-lapu. At ang reverse ay Bolota Imperialis. Isang piraso lang din po sa 1983, RM proof ang kailangan, no? At babayaran ng 250 ang isa. Ang mga barya pong yan na aming hinahanap ay kailangan lang po para sa koleksyon.
Nung buyer.
Oo. At ang code po para dyan sa mga baryang yan ay ang RR03 7347. Yan po ang ilalagay niyong code doon sa mga barya ipinakita namin, no? Kailangan lang po yan. Collection po ang aanin dyan gagawin.
Oo, nung buyer.
Oo. Kung meron kayo ng nasabing mga barya, eh, pwede nyo pong i-post ang video o kaya litrato sa RRcoinTroopers /coins. At ilagay po yung code na babanggitin ko uli ho, ang RR03 7347. I-follow nyo na rin po kami sa Facebook at huwag nyo pong kakalimutan mag-subscribe at saka yung bell, pindutin nyo na rin po para po sa updated po kayo sa mga video gagawin pa namin. At kung
Ano ba masasabi mo sa mga nagko-comment sa atin? Kasi hindi natin sila nasasagot eh, di ba?
po sa mga nagko-comment, pasensya na po kayo kung hindi kami nakakasagot kaagad. Kasi po, unang-una, marami naman po kasi ang ano eh, nagpapakita rin ng mga coins. Tapos, susuriin pa ho namin yun. Eh, lawakan niyo lang po ang inyong, habaan niyo po ang pasensya niyo at ang unawa para, eh, gusto man ho namin kayong ano, eh, siyempre po, kailangan suriin lahat ng mga coins na huwag po kayong magagalit. Sana po maunawaan niyo rin ang sitwasyon namin. Hindi po kasi na basta bibili ng isang coins na hindi namin sinusuri. Hindi po kami kagaya ng iba. Kailangan po kasi suriin kasi po hindi naman po kami nagtatapon ng pera eh. Sana po maintindihan nyo rin kami ho. At pag magpo-post nga ho pala kayo, kailangan po harap at likod. Kailangan po yung malinaw ang kuha para po pagsuri namin eh kung yun yung tamang coins na aming hinahanap, antimano po, kukontakin namin kayo para sa proseso ng pagbili. Hindi naman po kayo gagastos. Kahit sangkusing, kami po ang bahala sa lahat. Sana po, ang inaano lang namin, yung pang-unawa nyo po, eh, habaan nyo po para po wala tayong magiging problema.
Ano uli yung code para dyan sa mga baryang yan?
Ano, ang code po dyan ay ang code po sa, ano, ulitin ko po yung mga code para sa mga baryang yan, no, ang RR03 7347. Yan po yung dapat nyo ilagay na code.
Bali, tatlong klase ng 1 sentimo yan, ha?
Oo. Tatlong klase po yan ng 1 sentimo. Isang code na lang po ang inilagay namin para po sa mga baryang yan.
Tatlong series, kumbaga Pilipino.
Oo. Filipino Series, Flora and Fauna, at saka ABL series na hinahanap po namin.
Oh, yun ang mga series na ano.
No?
Disclaimer.
O, ang presyo pong yan, eh sa amin lang, hindi po kami bumabatay doon sa mga ibang mga buyer o ano, kolektor. Yan po ay para sa amin lang yung presyo yan, no? At pwede po kami tawagan tuwing Lunes, 1 to 3 p.m. Salamat po. God bless.